Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega. Dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa Pilipinas, para sa Pilipino. Dito sumentro ang pahayag ni House Speaker Martin Romualdez sa harap ng Kamara at Senado kasabay ng pagbubukas ng Bicameral Conference Committee. Ayon kay Romualdez, madaling magkakasundo ang buong lehislatibo kung paiiralin ang Filipino First Budget o pondo para sa totoong ikabubuti ng mga Pilipino. Ang iba pang detalye panoorin sa report ni Milky Regonana.
Binigyang diin ni House Speaker Martin Romualdez sa Bicameral Conference Committee ang paglikha ng panukalang 2025 budget na nakasentro at inuuna ang kapakanan at pangailangan ng mga Pilipino. Mensahe ito ni Romualdez sa unang pagpupulong ng BICAM na layuning i-reconcile ang magkakaibang bersyon ng Kamara at Senado. Ayon kay Romualdez, sa panig ng Kamara, huwag gawing komplikado ang pagtitibaying 2025 national budget na nagkahalaga ng 6.352 trillion pesos. Sa bersyon anya ng Kamara, pinagtuon ng pansin ang prioridad ng mga Pilipino. Maibaba ang presyo ng mga pagkain, lumikha ng mga trabaho, gawing abot kaya ang health services, paunlarin ang edukasyon at tiyakin ang disaster preparedness ng gobyerno. Narito si House Speaker Martin Romualdez.
In the House, we've worked hard to ensure that our version of the budget reflects the priorities of the Filipino people. We focus on what's urgent, keeping food prices down, creating jobs, making healthcare accessible, improving education, and ensuring disaster preparedness.
Dagdag pa ng House Speaker, magkaiba man ang paraan ng dalawang kapulungan, pero dapat ang layunin ay pareho para mapabuti ang kalagayan ng mga Pilipino. Para sa MBC TV Network News, ako si Milky Rigonan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Tiniyak naman ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagsuporta nito sa mga local food and beverages manufacturing sa bansa. Aniya, mahalagang papel nito sa patuloy na pag-unlad ng ekonomiya ng Pilipinas. Ang iba pang detalye, alamin sa report na ito.
Sinigurado ni Pangulong Bongbong Marcos ang patuloy na suporta ng kasalukuyang administrasyon ng mga nasa industriya ng local food and beverages manufacturing. Ito ang sinabi ng Pangulo kasabay ng pangunguna nito sa ginanap na inaugurasyon ng Sariaya Flour Plant sa Sariaya, Quezon ng isang korporasyon. Ayon pa kay PBBM, nakikita ng pamahalaan ang mahalagang papel ng industriyang ito sa paglago ng socio-economic growth ng Pilipinas. Sa pamamagitan na rin aniya ng private partners ng pamahalaan ay mas lumalakas din ang farm productivity ng MSMEs at matiyak ang food security sa Pilipinas. Samantala, tiniyak rin ni PBBM ang patuloy nitong suporta sa mga pribadong sektor na parehong nakikinabang ang mga consumer at ang manufacturer sa bansa. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Inilunsad naman ng Land Bank of the Philippines ang bago nitong loan facility, alok ang financial assistance para sa mga pensioner at maging sa government employees. Ang iba pang detalye tinutukan ni Mili Borja.
Bagong loan facility ang inilunsad ng State-owned Land Bank of the Philippines. Alok ang finance assistance para sa mga pensioner at government employees. Sa inilabas na pahayag ng Land Bank, ang Pension and Emergency Relief o PEER Loan Facility ay layong makapagpahiram ng 20,000 pesos hanggang 100,000 pesos na halaga para sa emergency expenses, medical needs, at iba pang agarang financial requirements. Ang interest rate sa naturang loan ay 10% kada annum. Ang mga manghihiram sa PEER ay may dalawang pamimilian. Ang pension loan na inaalok sa mga qualified client na may Land Bank pension account at ang emergency relief loan na bukas para sa mga regular government employees na may Land Bank payroll accounts at nasa isang taon na sa serbisyo. Ang mga interesadong kliyente ay maaaring mag-apply sa kahit anong branch ng Land Bank o tumawag sa kanilang customer service hotline. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Puspusan na ang pagkilos ng Agriculture Department para dalhin at maipadama ang ginhawa ng murang bigas mula sa Kadiwa Centers papunta sa mga lokal na palengke. Ayon kay Department of Agriculture o DA Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., paraan ito ng ahensya para tugunan ang hindi bumababang presyo ng bigas at maging humikayat pa ng healthy competition sa merkado. Ang iba pang detalye, tinutukan ni Val Gonzalez.
Makakabili na rin ng mas murang presyo ng bigas sa mga pangunahing palengke sa Metro Manila at ilan pang lugar sa bansa sa susunod na mga araw. Ito'y bilang bahagi ng pagkilos at pagsusumikap ng Department of Agriculture na maghatid ng murang bigas sa publiko. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., tatapatan ng Kadiwa Rice ang mataas na presyuhan ng bigas sa mga palengke. Aniya, tugon ito ng DA sa mataas at hindi bumababang presyo ng bigas sa merkado kahit ibinaba na ng hanggang 15% ang taripa ng imported rice sa pamamagitan ng Executive Order No. 62. Naniniwala ang DA na kapag mayroong murang commercial rice sa mga palengke ay may mapagpipilian ang publiko at magdudulot ng kompetisyon na magriresulta sa pagbaba ng presyo nito. Paliwanag ng kalihim, pinilit nilang huwag pasukin ng Kadiwa ang mga palengke upang protektahan sana ang kabuhayan ng mga rice retailers, pero wala naman aniyang nakikitang epekto sa merkado ang pagbaba sa buwis ng imported rice. Samantala, una nang inihayag ng DA na makapagtatayo ang ahensya ng 179 na Kadiwa store sa iba't ibang rehiyon ngayong taon mula sa target na 1,500 tindahan sa buong bansa pagsapit ng taong 2028. Para sa MBC TV Network News, ako si Val Gonzales, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Aabot sa 28,000 mga trabaho ang nakaabang para sa mga Pinoy drivers sa susunod na 5 taon sa Japan at Europe. Ang iba pang detalye sa The Better News Report na yan, tinutukan ni Rose Babiera.
Hindi bababa sa nasa 28,000 bakanteng trabaho ang bukas at nakaabang sa mga Pinoy driver sa bansang Japan at Europe sa susunod na 5 taon. Ayon sa Overseas Labor Market Forum, mahigit 24,000 taxi drivers at 4,000 na train drivers ang kakailanganin ng Japan. Makakatanggap umano ang mga ito ng buwanang sahod mula 58,000 hanggang 65,000 pesos. Ayon kay Department of Migrant Workers Undersecretary Kaunan, bahagi naman ng requirement sa mga aplikante ay ang pagkakaroon ng Language Proficiency Certificate o kailangan na matuto ng Nihongo. Kaugnay nito, nakikipag-ugnayan na ang DMW sa TESDA upang tugunan ang mga pangangailangan sa pagsasanay ng mga magtatrabahong Pinoy. Samantala, bukod sa Japan, naghahanap din ng driver ng bus, truck at taxi ang ilang bansa sa Europa tulad ng Slovenia, Australia at Czech Republic. May alok naman itong buwanang sweldo sa pagitan ng 55,000 at 142,000 pesos at isa pang kwalifikasyon ay ang pagkatuto naman na magsalita ng Ingles. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, higit 29,000 exam takers naman ang nakapasa sa katatapos lang na 2024 Nursing Licensure Examination. Ayon yan sa inilabas na resulta ng Professional Regulations Commission o PRC, kung saan naitala ngayong taon ang mas mataas na passing rate kumpara noong nakaraang taon. Ang iba pang detalye tinutukan ni James Galange.
Mahigit 29,000 nursing board examinees ang nakapasa sa katatapos lang na 2024 Philippine Nurse Licensure Examination o NLE ayon sa inilabas na resulta ng Professional Regulations Commission o PRC, kung saan naitala ang 84.99% passing rate, mas mataas kumpara sa 80% na nakuha noong nakaraang taon. Samantala, 9 sa mga naging top-notcher ay nagmula sa Cebu Normal University. Kabilang narito si Chari May Cañizares na nakuha ang top spot na may 92.60% rating. Habang 11 states and universities naman ang nakapagtala ng 100% passing rate at kinilala bilang top performing schools ngayong taon. Ilan sa mga kabilang na paaralan ay ang University of Santo Tomas, Xavier University at Cebu Doctors University na may mahigit tigda 200 examinees. Kilala ang Pilipinas bilang world's largest exporter of nurses dahil sa galing at husay ng mga medical at healthcare workers sa bansa, dahilan para maging in demand sa mga bansang tulad ng Germany, Amerika, Japan, Australia at United Kingdom. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Naglabas ng nasa 1 bilyong pisong pondo ang Department of Budget and Management o DBM para sa Department of Public Works and Highways o DPWH. Ito ay upang tugunan ang rehabilitation projects nito bunsod ng naging epekto ng mga nagdaang kalamidad. Narito ang report ni Arnold Herrera.
Inaprubahan ng Department of Budget and Management o DBM ang 1 bilyong pondong request ng Department of Public Works and Highways o DPWH para sa mga restoration projects dulot ng mga nagdaang kalamidad. Ayon kay DBM Secretary Amenah Pangandaman, inilabas ang pondo sa ilalim ng Special Allotment Release Order o SARO upang pondohan ang mga disaster-related projects ng DPWH. Mahalaga umano ito dahil isa ang ahensya sa naging frontline para sa relief at rehabilitation efforts sa mga nagdaang bagyo para sa mga Pilipino. Ngayong taon, naglaan ng pondo ang pamahalaan ng 22.736 billion pesos para sa National Disaster Risk Reduction and Management Fund o NDRRMF na inilaan sa ilang ahensya tulad ng DPWH. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Balik Pinas na ang Filipino esports player na si Tristan Yawi Cabrera para maglaro sa MLBB team na TNC Pro Team. Para sa balitang sports, ihatid yan ni Mili Borja.
Muling masisilayan sa Philippine MLBB stage ang husay ng Filipino professional esports player na si Tristan Yawi Cabrera matapos i-anunsyo ang pagbabalik nito sa MPL Philippines. Maglalaro ang veteran roamer para sa TNC Pro Team kasunod ng kanyang pag-alis sa MPL Indonesia Club na Team Liquid Indonesia kung saan siya naglaro ng dalawang season. Magugunitang Pebrero nang umalis si Yawi sa bansa para maging reinforcement ng Nooy Aura Esports pa sa MPL Indonesia Season 13. Bago ito tuluyang mag-rebrand bilang Team Liquid ID sa Season 14. Sasamahan ngayon ni Yawi ang TNC na layong makabawi sa kanilang naging mapait na kampanya sa nagdaang season, kung saan sila nakakuha ng 0-4 win-loss record. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Jennylyn Mercado, nag-Alabini member. Salamin Salamin dance cover ng aktres, pinusuan online. Ang iba pang detalye panoorin sa report ng ating showbiz angel.
Binilin Mercado? Mula outfit hanggang dance moves, abay pang ninth member ng Nation's Girl Group ang dating ng aktres na si Jennylyn Mercado. At syempre, di pwedeng mawala ang version nito ng Salamin Salamin Dance Challenge.
Huwag ang salamin, ano bang dapat gawin? Bakit ang puso'y nabibitin?
Special mention naman ng stylist at visual director ng Bini na si Aika Villanueva na pumayag aniyang hiramin ang naturang denim set ni Bini Mika. Ang video approved naman sa netizens. Say ng ilan, parang hindi pa mommy at mukha pa rin daw teenager si Jennylyn. Habang may nagsabi namang nahawa na raw ito sa mga paandar ng mister na si Dennis Trillo. Ang pagiging Alabini member ni Jennylyn, sorpresa nito sa birthday ng creative director at record producer na si Jonathan Manalo. Para sa DZRH TV, ito po ang Showbiz Angel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan po mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.